Magandang araw mga kapatid. Ayan, welcome sa aking channel sa YouTube, ah, Kuya Elmer T V. Ayan, gusto nyong uh, bumisita sa channel ko sa YouTube. Ang pangalan po nito ay, ulitin ko, Kuya Elmer T V. Okay? Ayan guys. So, meron tayong Pinoy Henyo Games ngayon. Continuation ito sa ating Pinoy Henyo na sinumulan natin nung isang araw, kahapon, dito natin sa YouTube ko channel itutuloy. Ayan. Magiging three hundred pesos na guys ang premyo natin. Kaya, kaya lang meron tayong rules na dapat nating malaman, kumbaga mechanics, no? Para sigurado kayong manalo. Kasi kung hindi kayo mag-follow sa ating mechanics, sa ating rules, ibig sabihin hindi kayo karapat-dapat na mabigyan ko ng premyo kung sakaling masagutin nyo ang ating Pinoy Henyo tanong. Okay? Mas klaro yan guys ha. Number one, ito na. Dapat naka-follow kayo sa aking channel, YouTube channel. Okay? Kuya Elmer T V. Pindutin mo lang subscribe, tapos sumagot kayo. Number two, kailangan sumagot, siyempre sumagot kayo ng tama. No? Kung ano yung uh, uh, tanong ng ating uh, Pinoy Henyo, yun lang pakinggan nyo maigi ang mga clues. Di ba? Uh, okay. Na ang maganda dito guys is only, no? Walang limit ang pagsagot kahit isang daan, okay lang yon. As long as, ito ha, makinig kayo, hindi sabay-sabay. Dapat may interval na tatlong minuto or more. Okay? Kahit isang daan, ibig sabihin, lahat ng gusto mong isagot, pwede mong isagot. Ako na ang bahalang uh, maghanap doon sa sagot na gusto kong, uh, siyempre, isagutin nyo sa tama nating, sa sagot sa ating uh, Pinoy Henyo. Okay? Ano yon? Ito na. Ha? Ayan. Continuous lang ito sa kahapon at uh, nung isang araw ha? Kasi hindi pa nasagot eh. Bagay na makikita sa loob ng tindahan. Ha? Bagay ha? Ano to? Siyempre, sinabi ko twelve letters pero dalawang words yun ha? Two words in English, twelve letters. Pakinggan nyo guys, bagay ha? Bagay na makikita sa tindahan. Marami-rami yun, kaya lang maganda dahil anli naman ang pagsagutin nyo. Hindi tulad sa Facebook na tatlong beses lang. Dito kahit isang daan or more, bahala kayo. Basta hindi sunod-sunod. Pag sunod-sunod yung makita ko, ayan, automatic yan guys. Disqualified na kasi hindi kayo sumusunod sa ating mechanics o rules. Okay? Ayan guys, tatlong daan na, no? Mula one hundred fifty, two hundred, kaya ngayon, tatlong daan na guys para sa inyo. At bilang pasalubong ko sa inyo sa pagpunta nyo sa aking uh, YouTube channel, ang Kuya Elmer T V, makakatanggap kayo sa akin ng Ayan. Uh, one star. Okay? Ayan. Basta sigurado nyo na meron kayong star logo o logos ng star. O, pero don't forget to share. Ah? Kung gusto, kung saan kayo mag-share, walang problema doon sa Facebook. Basta mag-share kayo, tapos kayo nanalo, okay, winner kayo. Yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. God bless us all. Bye-bye.